Magandang umaga, kapatid. Sa tahimik na sandali ng umagang ito, huminga tayo ng malalim at damhin ang presensya ng Diyos. Sa bawat pagdilat ng ating mga mata, sa bawat pintig ng ating puso, may isang mensahe ang Panginoon. Mahal kita, anak, hindi kita iiwan. Kaya bago natin harapin ang mga gawain, saglit tayong tumigil. Itaas natin ang ating mga puso sa Diyos at ipagpasalamat ang kanyang pag-ibig na kailanman ay hindi nagmamaliw. Sabay nating bigkasin ang taimtim na panalangin ito. Manalangin tayo. Aming Diyos na mapagmahal at tapat, salamat po sa panibagong araw na iyong ipinagkalakaloob. Salamat sa hininga ng buhay, sa lakas ng katawan at sa pag-asang muling dumaloy sa aming mga puso. Ngunit higit sa lahat, salamat po sa iyong pag-ibig, isang pag-ibig na walang kondisyon, walang hanggan, at laging tapat. Panginoon, sa gitna ng aming kahinaan at kakulangan, hindi mo kami tinalikuran. Sa mga panahong kami nagkamali, ikaw ay nanatiling maawain. Sa oras ng lungkot at pagkalito, ikaw ang aming sandigan at kanlungan. Maraming salamat, O Diyos, dahil sa bawat hakbang na aming tinatahak, ikaw ay laging naroon, gumagabay, nag-aakay, at nagmamahal. Kapag kami nadarapa, ikaw ang kamay na bumabangon sa amin. Kapag kami lumuluha, ikaw ang laging nagpapahinga sa aming mga puso. Turuan mo kaming huwag kalimutan ang iyong kabutihan. Sa gitna ng kasaganaan, ipaalala mo sa amin na ikaw ang pinagmulan ng lahat ng biyaya. At sa gitna ng pagsubok, ipadama mo na ikaw ay hindi kailanman lumalayo. Panginoon, nais naming ipagpasalamat ang bawat sandali, ang hangin na aming nilalanghap, ang araw na muling sumikat, ang mga taong aming minamahal, at ang bawat pagkakataon upang magmahal tulad mo. Hipuin mo ang aming puso upang makita namin ang mundo sa pamamagitan ng iyong mga mata, mga matang puno ng habag, pag-ibig, at pag-unawa. Tulungan mo kaming maging tagapagdala ng pag-ibig sa iba, na sa halip na magreklamo, kami ay magpasalamat, na sa halip na matakot, kami ay magtiwala, at sa halip na sumuko, kami ay umasa. O Diyos, sa paglalakbay na ito ng buhay, kami ay madalas mapagod, malito, at mawala ng direksyon. Ngunit salamat dahil hindi mo kami pinababayaan. Sa bawat paglalakbay, ikaw ang kasama, ang aming patnubay, lakas at kalakasan.
Sa bawat umagang dumarating, naway mamulat kami sa katotohanang hindi man perpekto ang buhay, ang pag-ibig mo ay sapat upang mapawi ang lahat ng takot. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig na nagbabago ng aming puso. Pag-ibig na nagbibigay ng liwanag sa madilim naming landas. At pag-ibig na nagsisilbing sandigan sa oras ng panghihina. Sa araw na ito, itinataas namin ang aming buhay bilang pasasalamat sa iyo. Gamitin mo kami upang maging daluyan ng iyong kabutihan at maging patotoo ng iyong dakilang pag-ibig sa mundong aming ginagalawan. Aming Ama sa Langit, salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Pag-ibig na hindi sumusuko kahit kami ay madalas magkamali. Salamat sa iyong biyaya na laging sumasalo sa amin sa oras ng kahinaan at sa iyong mga kamay na patuloy na humahaplos sa aming puso kapag kami nalilito at napapagod. O Diyos, tunay ngang napakabuti mo. Sa bawat patak ng ulan, sa bawat liwanag ng araw, sa bawat hinga ng buhay naroon ang iyong tanda ng pag-ibig. Patawarin mo po kami kung minsan ay nakalilimot kami, kung minsan ay mas pinapakinggan namin ang ingay ng mundo kaysa sa tinig mo. Ngayong umaga, turuan mo kaming manahimik sa harap mo upang marinig ang iyong mga salita ng pag-asa. Panginoon, salamat dahil sa bawat hakbang ng aming buhay, hindi mo kami iniwan. Kapag kami natitisod, ikaw ang umaalalay. Kapag kami natatakot, ikaw ang nagbibigay ng lakas. Kapag kami umiiyak, ikaw ang pumapawi ng aming luha. Tunay ngang napakatamis ng iyong presensya, O Diyos, isang pag-ibig na hindi kayang tumbasan ng mundo. Ngayong bagong umaga, aming iniaalay sa iyo ang aming araw. Hinihiling namin na ikaw ang manguna sa lahat ng aming gagawin. Puspusin mo kami ng iyong karunungan upang sa bawat desisyon ay makita ang iyong kalooban. Pag-ibayuhin mo po ang aming pananampalataya upang sa gitna ng mga pagsubok, kami manatiling kumakapit sa iyo. Salamat sa mga taong iyong ginagamit upang ipadama ang iyong kabutihan. Salamat sa pamilya, sa kaibigan, at sa mga pagkakataong binubuksan mo upang kami ay maglingkod sa iyo. Hinihiling namin na sa araw na ito, maging daluyan kami ng iyong pag-ibig. Na sa bawat ngiti, sa bawat salita, sa bawat kilos namin, Ikaw, Panginoon, ang makita ng aming kapwa. Panginoon naming mapagmahal, salamat po sa bagong araw na ito. Salamat sa paggising naming muli, sa panibagong pag-asa at sa pag-ibig mong laging sumasagana.
Sa bawat umagang tulad nito, ramdam namin ang iyong pagkalinga. Sa hangin na aming nilalanghap, sa liwanag ng araw, sa tibok ng aming puso, lahat ay patunay na kami buhay dahil sa iyong pagmamahal. O Diyos, salamat dahil sa kabila ng aming pagkukulang, patuloy mong pinapaulanan ng biyaya ang aming buhay. Salamat dahil kahit minsan kami lumayo, hindi mo kami iniwan, bagkus ay hinanap mo kami at minahal pa rin ng buo. Turuan mo kaming tumugon sa pag-ibig mong wagas. Bigyan mo kami ng pusong mapagpasalamat, pusong marunong makakita ng kabutihan sa gitna ng mga pagsubok, pusong marunong magtiwala kahit hindi nauunawaan ang lahat, at pusong marunong magmahal tulad mo. Panginoon, maraming beses na po kaming napagod sa buhay. Maraming pagkakataon na kami nadapa at nawalan ng gana. Ngunit sa bawat pagkadapa, naroon ka, handang umalalay at magpatawad. Ang iyong mga kamay, Panginoon, ay laging nakabukas upang kami yakapin. Kaya ngayon, sa harap ng bagong araw na ito, inaalay namin sa iyo ang aming puso, aming isip, at buong buhay namin. Naway ang lahat ng aming gagawin ay maging alay ng pag-ibig sa iyo. Kung kami man ay may mga alalahanin, takot, o pangamba, itinataas namin ito sa iyo, O Diyos, sapagkat alam naming Ikaw ang Diyos na nagmamahal at hindi nagpapabaya. Sa bawat hakbang na aming tatahakin ngayong araw, samahan mo kami, O Panginoon. Kapag kami nalilito, Ikaw ang maging liwanag. Kapag kami nanghihina, Ikaw ang aming lakas. Kapag kami natatakot, yakapin mo kami ng iyong kapayapaan. Tulungan mo kaming maging instrumento ng iyong pag-ibig, na sa halip na magalit, kami ay umunawa. Na sa halip na magreklamo, kami ay magpasalamat. Na sa halip na magduda, kami ay manampalataya. Panginoon, salamat po sa iyong pag-ibig na nagbibigay saysay sa lahat ng aming ginagawa. Salamat sa mga biyayang hindi namin hinihingi, sa mga dasal na iyong sinasagot sa tamang oras, at sa mga pagkakataong ikaw ay tahimik. Ngunit sa katunayan, ikaw ay kumikilos. Tulungan mo kaming mamuhay sa araw na ito, na puno ng pag-asa, kapayapaan at pananampalataya. At sa bawat sandali, naway maramdaman namin ang yakap ng iyong pag-ibig na walang hanggan. Sa iyo namin itinataas ang aming buhay, aming pamilya, at lahat ng aming pangarap.
Sa iyo kami nagtitiwala, sapagkat alam naming mahal mo kami ng higit sa aming inaakala. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sa iyo namin iniaalay ang araw na ito. Sa ngalan ni Jesus, aming Panginoon, Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kapatid, sa bawat umagang dumarating, tandaan mo, ang pag-ibig ng Diyos ay laging nandyan, hindi kailanman napuputol, hindi kailanman nagmamaliw. Kahit sa mga sandaling tila tahimik siya, siya ay kumikilos sa lihim, sa paraang hindi mo inaasahan. Kaya simulan mo ang araw na ito na may pusong puno ng pasasalamat. Dahil kung kasama mo ang Diyos, hindi mo kailangang matakot sa daraanan. Ang pag-ibig niya ang iyong lakas. Ang pag-ibig niya ang iyong liwanag. At ang pag-ibig niya ang dahilan ng bawat bagong umaga. Pagpalain ka ng Diyos sa buong maghapon.